Vice Ganda at Darren nagpakita ng suporta sa event ni Bea Alonzo, anak ni Jhong na si Sarina nakita na ang BINI. Sa naganap na event ni Miss Bea Alonzo kahapon para sa kanyang business na Bash Manila, ay kabilang nga sa dumalo at nagpakita ng suporta sa kanya, ang mga Showtime host na sina Vice Ganda at Darren Espanto. Bukod sa kanila ay marami pang ang pangapersonalidad sa G M A Network ang dumalo sa event. Ayon kay Miss Bea Alonzo, ay layunin umano ng Bash Manila, na maging madali ang pag-aayos ng gamit sa bawat pagta-travel. Dumalo din kahapon ang kaibigan nila na si Kalad Karen, at matapos din dito ay dumiretso naman si Vice sa isang event. Samantala, sa naganap na event at guesting ng BINI sa Makati ngayong gabi, ay nagkaroon na nga ng pagkakataon, ang anak ni Mister Jhong Hilario, na makita at malapitan ng personal, ang mga idol nitong BINI, kung saan ay tuwang-tuwa din sila na makita si Sarina. Matatandaan na nag-viral na ang video ni Sarina matapos itong makatanggap ng pagbati galing sa BINI dahil sa nakakatuwa nitong reaksyon. Pagpasok pa lang ni Sarina sa tent ng BINI ay kaagad naman itong sinalubong ng kanyang mga ate sa BINI. Cute na cute din sila kay Baby Sarina.